Ari part sang storya. Nga magluto ko kuno ga video-video gid ko kuno. Di kita mo ako gid ila ginabantayan. Kag ako gid ang iya ginabantayan. Wala ka da luluto ang tiyay haw. Basi may ara ka di paluto kay basi may ara ka da lulutoon kay lutoon ko ka video-videohan man. Pwede man ka ka video ah, kaso pamangkot may lulutoon ka dayhan. <laughs> Pati ah. <laughs> Dason na kay makita ta ka mo gani, makita ta ka ganing ka marites, video-videohan ta ka kay i-post ta ka sa Facebook. Uy, pati ah. Hindi na makon batasan niya. Ari nang ta pala ang ginaluto ko. Butan ni lukos on asaiti kay doong. Puro na malang ni itom. Prangkahanan ako bala kung gusto mo mangayo sang ginaluto ko kay wala gina problema. Bukas di ang amon kusina. Kadto lang diya. Te mayo man na. Para pa para wala na bala storya kay basi balang balon mo ko nga nga wala sagay lang ka video video tapos wala man ko gapanghatag. Ari kay subong hatagan ta para may nami kang storya sa ila, di ba? Ayos man na. Sige ah.